Yun mga Pinoy, isang magandang magandang araw. At araw po tayo ngayon ng Huwebes, petsa dos na po ng November. At naandito pa rin po tayo sa Tarlac dito sa ginagawa naming dental clinic. <clears throat> Kaya update ko po sa inyo kung ano yung ginagawa ni Boy Pinoy ngayong araw ng Huwebes at ipapakita ko sa inyo mga Pinoy. Yan po ang ginagawa ni Boy Pinoy. Ayan oh. Ano yan mga Pinoy? Molding, moldura. Ayan po. Oh, ayan. Hindi po natin siya natapos kahapon dahil hindi po siya pwedeng biglain. At yan po ay baka po uh, malaglag, masira ulit. At ayan po, napinis na po yan ni Joseph. Uh, magkatulong po kami dalawa dyan. Pinagtulungan na namin para po mapadali. <clears throat> At huwag po tayong masyadong maingay mga Pinoy. Meron po kaya nagbabantay dito. At talagang nakakatakot po ang itsura mga Pinoy. Baka po tayo ay makagat ay mahirap na magpagamot mga Pinoy. At siyempre ipapakita po ni Boy Pinoy sa inyo kung ano ba yun. Kung ano ba yung nakakatakot dito sa may ginagawa natin. Kaya kami pa nagagawa dito mga Pinoy, medyo ano lang po, dahan-dahan. Baka maistorbo natin sila. Ayan po, papakita ni Boy Pinoy. Oh, ayan. Ayan mga Pinoy, oh. Ang laki ng ahas. Dalawa. Oh. Yan, yan po nakakatakot na magalaw ni Boy Pinoy. Baka tuklawin tayo. Oh, yun. At ah, ano pa lang po, alas sais ng umaga. Kaya mag-aalmusal pa po si Boy Pinoy. Doon po sa patuloy na sumusuporta at tumatangkilik kay Boy Pinoy, maraming maraming salamat po. Sana po mga Pinoy, huwag po kayo magsasawang suportahan si Boy Pinoy.
Malapit na pong matapos itong ginagawa natin dito. Ayan o. At makain po muna tayo. Ang ganda ng tanawin mga Pinoy. Nakain na po yung ating kasama. Yun mga Pinoy, kain po muna tayo. Pagkatapos po natin kumain, uh, mag-uumpisa na po yung ating trabaho ngayong araw mga Pinoy. Hmm. Up. Oh. Ano mga Pinoy, oh. Kain po tayo. Pansit kanto ng ulam ni Boy Pinoy. Dito po sa amin dito sa Tarlac, kahit po holiday, may pasok po tayo.
Tapos na po tayong kumain mga Pinoy.
Kaya natin pabuhusan, Pepe.
Sa estimate ko parang hindi. Kulang materyales natin. Yeah, kulang-kulang baga. Bago pa tayo makabuhos.
Buhusan natin ito ng buhusan.
Ano?
Uh,
Okay lang, hindi tayo.
gawin mo na yung mga
Kayahin natin.
mga
Makabit pa tayo nito. Yan.
yung pang Ah, talaga napansin mo dyan, Kuya Boy?
Ha?
Hindi mo talaga napansin?
Alin?
Metro?
Hindi ko napansin.
Sukat kami nun dito kanina eh.
Baka nandun yun sa taas.
Ayun, no? Tataklo ba ng ano?
Nandyan?
Jesus! Laki ng mata. Lagay mo yan doon sa bag. Tama na yan. Mga Pinoy, oh. Nag-vlog ka, boy?
Mm-hmm. Naka-vlog yan.
Sige, mag-vlog ko na to, boy.
Yan mga Pinoy, hindi po natin natapos yung ating ginagawa. Ayan po. Ayan. Yung po sa dulo, hindi natin napurmahan. Pero nabakalan natin mga Pinoy. At hapon na po, uh, alas singko na ng hapon.